Oo, meron. <laughs> Okay. So, we're here at Ayala Mall, Makati. Kasama ko si ate. Ang bruha. O, sige, ate. Hi! Oh, yung dalawang suplada, kasama din yan. <laughs> Oo. So, yun, nagagala lang po kami. Ang sabi, sisilipin lang yung Mang Inasal. Ato, oh, Watson. So, yun. Wala lang. <laughs> So, guys, watch nyo ang ano ko, video ko, and subscribe to my YouTube channel, Cachuela Jocelyn. So, para makita nyo po. <laughs> Kasi magagala kami. Actually, nagwi-window shopping lang kami kasi wala kaming pera. So, yon. Sinama lang talaga kami neto eh. Neto. <laughs> Tapos wala kaming pera. Nakakahiya. <laughs> Pero magpapalamig lang talaga kami. <laughs>